Nagsimula ang lahat hindi sa magarbong entablado, kundi sa simpleng pagkahumaling sa musika. Bata pa lamang si Darryl nang maunawaan niya ang lakas ng boses bilang instrumento. Sa paglipas ng panahon, natuklasan niyang kaya niyang ibagay hindi lamang ang tono, kundi pati ang emosyon ng isang awit. Ngunit ang tunay na pambihirang kakayahan ay dumating nang mapansin ng mga nakapaligid sa kanya na ang timbre ng kanyang boses ay kahawig ng isa sa pinaka-iconic na pop stars ng henerasyon, si Miley Cyrus. At mula ron, nagsimulang mabuo ang isang landas na magdadala sa kanya sa The Clones. Ang The Clones ay kilala sa paghahanap ng mga individual na may kakaibang husay sa pagkopya ng boses ng sikat na mga personalidad. Hindi sapat ang simpleng pagkanta, kailangan ng tumpak na paghawak sa tono, emosyon, phrasing, at lahat ng detalye sa isang performance. At sa unang pagpasok ni Darryl sa auditions, agad na nakita ang potensyal na maaaring palawakin. Ngunit hindi ganon kadali ang proseso. Dumaan siya sa matinding pagsasanay upang mapino ang bawat nuance ng kanyang pag-awit. Ang bahagyang pagbasag ng boses, ang lalim na biglang umaangat sa chorus, at ang signature na rasp na kilala kay Miley Cyrus ay unti-unting naging bahagi ng kanyang sariling delivery. Habang lumalago ang kanyang talento, lumalawak din ang interes ng publiko sa kanya. Marami ang namangha kung paano niya naihahatid ang parehong intensidad at emosyon na nagpasikat kay Miley. Ngunit sa likod ng tagumpay ay may mga hindi sinasabi at hindi alam ng ilan. Isa sa mga ito ay ang dedikasyon niyang hindi bumibitaw sa original identity niya bilang performer. Bagamat kilala bilang ka-voice ni Miley Cyrus, hindi niya hinayaang maging limitasyon ito. Nagpatuloy siyang mag-aral ng iba't ibang vocal styles at genres upang hindi lamang siya makilala dahil sa pagkakahawig ng boses, kundi bilang isang artistang kayang gumawa ng sarili niyang tatak. Isa pa sa hindi masyadong alam ng publiko ay ang tahimik ngunit masusing paghubog sa kanya ng mga mentors at vocal coaches ng The Clones. Araw-araw ay nakalaan ng ilang oras para lamang pag-aralan ang mga live performances ni Miley Cyrus. Hindi lamang para gayahin ang boses kundi para maunawaan ang intensyon ng bawat kanta. Ang pag-alam sa kahulugan ng lyrics, pagdaan sa emosyonal na pagsusuri, at pagbuo ng interpretasyon ay bahagi ng araw-araw na proseso. Dito makikita ang disiplina ni Darryl, isang katangiang hindi lahat ng artist ay pinahahalagahan sa likod ng kamera. Bukod dito, isa sa mga hindi alam ng marami ay ang pressure na dala ng pagiging ka-voice ng isang international superstar. Ang pagkakaroon ng paghahambing ay hindi maiiwasan.
May mga pagkakataong ang inaasahan sa kanya ay lampas pa sa tunay niyang kapasidad bilang performer. Subalit sa halip na maging sagabal ito, ginamit niya itong inspirasyon para patuloy na umangat. Sa mga rehearsals at performances, makikita ang seryosong pagtrato niya sa bawat entablado. Hindi lamang siya basta kumakanta. Inuuna niya ang paglikha ng koneksyon sa manonood, katulad ng paraan ng pagsalo ng atensyon ni Miley Cyrus sa kanyang mga concert. May isa pang mahalagang aspeto ng kanyang karera na hindi rin madalas nabibigyang pansin. Si Darryl ay may likas na kahusayan sa stage presence. Maraming beses na kahit sa rehearsal pa lamang, ramdam na ng mga nasa paligid ang lakas ng kanyang performance aura. Hindi ito natutunan overnight. Ito ay produkto ng taon-taong exposure sa iba't ibang live settings, mula sa maliliit na gigs hanggang sa mas malalaking production shows. Ang kanyang confidence ay hindi yabang, kundi resulta ng malinaw na pag-unawa sa kanyang craft. At ito ang nagbigay para mas maging totoo at tatak na Darryl ang kanyang pagganap. Ngunit marahil ang pinakamalaking hindi alam ng karamihan ay ang tahimik na personal struggle na pinagdaanan niya bago siya tuluyang sumikat sa The Clones. Sa likod ng makulay na performances ay ang mga gabi ng pagdududa, pagkapagod, at pagnanais na maabot ang mas mataas na antas ng pagkilala. May mga panahong halos sumuko na siya dahil sa pressure at pagod, ngunit nanatili siyang matatag. Ang kanyang pamilya ang isa sa pinakamalaking dahilan kung bakit niya ipinagpatuloy ang laban. Ang suporta nila at ang paniniwala sa kanyang kakayahan ang nagsilbing sandigan upang ipagpatuloy ang pangarap.